O yan, yung mga aso mo, oh. Mga anak mo na rin yan, mga mahal na reyna. Parang mga anak mo yan makulit, oh. Yan, nagalit na. Yari kay, yari kay, kay mahal na reyna.
Ikaw, Sayon. Ikaw, Sayon. Ha?
O, yan, yan, yan.
Stop. Sit lang. Sit. Sit.
<laughs> Yan, si, si Sayon eh.
Kulit mo, ha? Ikaw, Saya. Halika, Saya.
Si Sayon kasi, binabarako niya si Saya, mga kainags, ano?
Saya, halika rito.
Kasi nga si Sayon ay, ay si Saya ay merong buwanang dalaw. Yan. Magandang araw po, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man po kayo ngayong araw na to, no? At syempre, kung napapansin nyo, eh, nandito ako, nakaupo ako ngayon dito. At habang tayo ay nagko-coffee, at maya, maya, maya po ng konti, ihahatid natin si Mahal na Reyna. Ay, sarap ng pwesto natin dito, no? Ganda ng pwesto dito. Habang nanonood po tayo ng T V. Ayun, no, ng mga palabas sa, sa T V, sa YouTube. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nandito lang sa ano ko yung tungkod ko. No? Yung pako naman mga kainags, no, dito okay naman ah. Kaya lang pagka, alam niyo yung pagka gising nyo sa umaga, medyo kailangan yung gumamit ng aray ko ba? Ng tungkod. <laughs> Para <laughs> hindi mabigla yung paano. Pero pag na, yung blood flows ay dumaloy na, eh okay na po, no? Nakakalakad na tayo. Ayan, no? Yan yung ano natin tungkod. Tara muna tayo rito. At nako, si Mahal na Reyna po ay naglinis ng buong bahay na naman, no? Sipag talaga yan eh.
Alikabok eh.
Oo nga, no? O, ito na naman, ma, oh. Nako, ayan na naman, ma, oh. Ma, oh.
Sayon!
Oh, yari kay kay Mahal na Reyna. Oh, yan. Kaya lagi sumasampa si Saya dyan eh.
Stop.
Ah, maglalaba muna ako ng mga damit ko ngayon, mga kainags, ano?
Akin na lang muna yung mga kumot, i-dryer mo.
O, ito dryer ko na lang. O, maraming salamat sa Mahal na Reyna natin.
Ay! Ay! Stop! Stop!
Inuna yung kumot natin. Lagay muna natin yung coffee natin dito. Yan. Nako, maraming salamat sa Panginoon ulit.
Palabasin mo nga muna yung dalawa.
Dahil ang aking nararamdaman sa aking kaliwang paa ay umaayos. Ayun, no? Yun. <laughs> Di pa pala ako nakakisa, mahal kong Reyna. Nako, yan ang cassava cake ni Mahal na Reyna. Talagang sarap yan na pag nilagay sa fridge, no? Mano?
Iinit ko lang.
Ay, nilagay mo sa ano. Pero mas gusto ko yung ano, mas gusto ko sa cassava cake. Yung nilagay na sa sa fridge.
Matigas ko pag nasa fridge.
Ah, tumitigas. Ah, pero mas gusto ko yun eh, yung yung ano, yung cassava cake na medyo makunat-kunat. Eh, mahilig tayo sa makunat eh, kasi makunat din tayo mga kainags, ano yan. <laughs> Ang bihira. Oh, yung mga alaga mo, oh.
Palabasin mo nga muna.
Kakalabas lang yan eh.
Ayun.
Pinalabas, tapos kakatok ng bahay, ano. Kasi nandito tayo sa bahay. Pag nandito tayo sa bahay, gusto ng mga aso natin nandito din sila. Ano, diba? Ayan, tapos ito, tiramisu yata to. No? Ano to, ma? Ah, tiramisu.
Marami sila.
Nabili namin sa Costco noong nakaraan. Ayan.
Panay naman si kain.
So gusto namin yung tiramisu sa Costco kasi hindi, hindi masyadong matamis, sakto lang. Kasi bawal na po ang masyadong matamis dito kasi po ako po ay sweet. Para kay Mahal na Reyna, baka po lang kami na kaming dalawa. Yan. Medyo may pagka-corny po, pasensya na kayo. Ano? Yan. <laughs> Ang bihira naman. O, kakain muna si Mahal na Reyna at kasi siya po ay may pasok ngayong araw na to at ako po ay walang pasok ngayon. Araw po ng Sabado ngayon, uh, July twenty-six, twenty twenty-five. Yan, pero bukas nyo na po mapapanood dito. Nako, ano yung nalaglag na yung Mahal na Reyna? Nako.
Dami.
Daming laman kasi. Dapat magpalit ka na ng ano, ng fridge kasi sobrang dami na ng laman ng nilalagay mo dyan. Yan. <laughs> Hindi na magkasiksikan. Kasi mag...
Alis na dyan. Wala ka upuan.
Ah, sino makala ko kung pinaalis, yun pala si Saya. Kasi si yung bunsong prinsesita natin mga kainags, ano, ay nag-grocery na rin ng kanyang sariling pagkain. Tapos nagluluto na rin siya ng sariling pagkain niya. Pagkatapos niya magluto ng pagkain niya, ilalagay niya sa fridge. So pag kami rin nag-grocery ni Mahal na Reyna, medyo yung fridge na yan ay napakaliit na para sa amin. Oh, ayan ano. <laughs> Nakatanghod. Oh, dito na. So yung dalawang aso po natin, sinasama na natin sa vlogs natin yan. Kasi parte na po ng family natin yan.
Dito nga.
O, diyan ka na kumain mo para hindi ka na maistorbo ng mga aso natin dyan. At least medyo mataas dyan. O, sige, dito muna ako sa... Ay, saging mo. Oh. Rambutan. Pwede ko na ba kainin itong rambutan mo? Hindi na napapansin.
Kainin mo na yung rambutan.
Rambutan.
Yung saging, tapon mo na.
Ay, parang napanis na. Tingnan natin to. Oh.
Hinulog ko eh, kasi umaano yung dami.
Ah, kinulob mo. Yan, tingnan mo. Ano. Ay, pwede pa to.
Pwede pa yan.
Matigas pa. Masarap pa to. Buksan natin mga kainags ha. Dali lang. Eto, tingnan natin. Oh, ayan oh. Hmm? Oh, ayan mga kainags, ano? Nako. Masarap to. Matigas-tigas pa. Mako, ano pa, oh. Kaya, teka muna. Yan. Oh, diba? O, ano na naman, ba't nakatanghod na naman tong dalawang to dyan? Naka, kaya na naman pala, ayon na naman pala, kaya pala gustong makisabay ng pagkain kay Mahal na Reyna.
Sit down, sit.
Aha, aha.
Sige na, doon na kayo. Doon na, tama na, tama na.
Ah, dito na, dito na, dito na, dito na.
Doon na, tawagin mo doon.
Halika na dito, halika na kayo rito, halika na kayo. Ay, meron tutubing karayo mga kainags, eh, no? Ang tawag sa amin dati niyan, tutubing karayo nung mga bata kami. Ay, nasaan na ba? Hinuhuli namin yan, eh. Ayan, oh. Yan. <laughs> Hinuhuli namin dito yan, no? Pag ganon. Huwag na natin hulihin. Ayan siya, oh. Yan. <laughs> Naalala nyo ba yan? Mga batang eighties, batang nineties, no? Sa probinsya. Mga tutubi, tipaklong. Mga <laughs> yan, hinuhuli natin yan, eh, no? Yan. So, ay, salamat naman sa Panginoon at medyo umayos-ayos na yung pakiramdam talaga natin sa paa natin mga kainags. Ano? Pupunta lang tayo ngayon sa doktor, hingi lang tayo ng prescription ng gamot. Kasi iba na yung meron tayong reserbang gamot na naka-stock sa bahay natin para kung sakaling may maramdam tayong hindi maganda, meron kaagad tayong maiinom. Dito na tayo sa ano, sa Sa clinic mga kainags, ano? Mm-hmm. Nako. Ay, buti naman din na natin gamit yung saklay natin pagka <laughs> maglalakad tayo. Medyo paika-ika nga lang tayo, no? Ari, wag, wala sanang tumawid at medyo mapapabilis yung paglakad natin pag may tumawid dito na sasakyan. <laughs> Yan. Ay, salamat. Hindi lumala, ano? Hindi tumuloy yung gout natin. Kumbaga, nagparamdam lang siya. Tapos sa hindi tumuloy. Nakuha sa tubig siguro sa gamot at hindi pa ganun siguro kataas yung ating uh, uric acid. Ayun, kung mapapansin nyo, palakad-lakad ako, no? Ayun, paika-ika, oh. <laughs> Ganyan talaga pag nagkakaedad na mga kainags, ano? Bah, mukhang maraming pasyente ngayon, ah. Ah, pasok muna tayo rito. Dito na tayo sa loob mga kainags, ano? Hinihintay na lang natin yung doktor para bigyan tayo ng prescription. Yan, so ito na. Ito na yung aking ah, heel. Ah, dito, dito. Dito medyo masakit eh. Pero hindi na siya ganun kasakit. So, sobra. Kumbaga talagang ano na siya. Hindi naman siya nagtuloy. Pagaling na. Yan, buti na lang nakapag-lotion ako. <laughs> At least ano, hindi dry yung balat ko sa paa. Di ba? Hi. So yun mga kainags, ano? Uh, nanggaling na tayo dito sa pharmacy. Tawid muna tayo. Pharmacy para uh, kumuha ng gamot. Pero babalikan natin mamaya kasi nire-refill pa yon, hinihintay pa yon. Ganun talaga ka. Pero kailangan muna natin umuwi ng bahay para sunduin natin si Mahal na Reyna. Ihahatid kasi natin eh. Pagkatapos natin ihatid si Mahal na Reyna, kakain muna tayo tapos balikan natin yung gamot natin dito. Si Mahal na Reyna pala mga kainags ay inihatid na ng ating bunsong prinsesita kanina. Kaya hindi na natin na ihatid. May pasok kasi yun eh. So dito na tayo, kain muna tayo. At mamasyal-masyal tayo kahit may, may konting pilay-pilay tayo. Yeah. <laughs> Ayan, oh, mabuti na lang yung mga ganitong klaseng tsinelas na suot natin ay malaking tulong kasi malambot to mga kainags, ano? Malambot to para sa ating injury sa paa. Eh, medyo parang merong shock absorber. Buksan na muna natin to. Yan! Pull. Ah. So maraming mga nag-comment, uh, ito raw, medyo nakaka-trigger daw ng gout natin yan, ano. Kaya ito na lang muna, tinapay na lang muna kainin natin. Yan, sarap nito, paborito ko to eh. Pero masarap sana yung sauce mga, mga kainags, ano. Ah. Parang hindi masarap pag walang sauce eh. Sausaw na lang natin. Masarap yung bawal eh. Mm. Pero ano lang, konting sauce lang. Magkaroon lang ng lasa. Mga ganyan lang oh. Sarap. Mm.
Ay! Mga ibon, no? <laughs> So mga kainags, tapos na tayong kumain, ano? Nako, sarap ah. Sarap nung kain natin. Sulit. Kumbaga, pag talagang busog na busog ka, eh, no? Talagang kompleto yung araw mo, eh. Malamig na malamig, magaang na magaang, magaang ang pakiramdam natin, ano? Ba, parang gumanda yung pakiramdam pa, ng paa ko, ah. Parang pag nagsisirculate talaga yung dugo, no? Talagang mas maganda, nawawala yung pananakit ng konti kahit konti lang, di ba? Uh, gumagaang. Ay, nako, daming tao ngayon dito sa Home Depot, mga kainis, ano? Humahabol sa mga project sa itong summer. Ay ba, yung maganda-ganda nilakad ko ngayon kahit papaano, parang talagang bago mag isang linggo sa susunod na linggo, eh, mukhang makakalakad na tayo na maayos, ah. <laughs> Eh ngayon, ayos naman mga kainags, ano? Medyo parang meron lang akong hinihila. Pag naglalakad ko, napapansin nyo, ayan, no? <laughs> Hindi, mabigat lang yung kaliwang bulsa ko. Punong-puno kasi ng pera yan, eh. Kaya alam niyo naman, pag punong-puno ng pera yung bulsa natin, medyo nahirapan tayo maglakad. Yeah. <laughs> Hindi, pinapalakas ko lang yung loob ko mga kainags, ano. Pahinga muna natin to. Tapos na yung mga, ay, hindi pa pala, kukunin ko pa pala yung gamot ko doon sa ano. Kukunin ko pa pala yung gamot natin doon sa, sa ano, pharmacy. Minsan parang gusto kong bumili ng ano mga kainags, ano, yung alam niyo yung electric na bike. Para kung sakaling gusto kong ano, kung sakaling gusto kong mamasyal, eh hindi ko kailangan ipadyak yung mga paa ko, no, para tumakbo yung bisikleta. Yung maliit lang, meron tayong hiniram dati na maliit lang na bisikleta sa tropa natin, eh. Di ba, kung sakaling uh, mangalay tayo, pwede nating itungtong yung paa natin kasi mababa lang yung bisikleta. Parang yung, yung gusto kong bilhin, eh. Parang mga nasa four hundred Canadian dollars yata ang presyo, no? Dati yun, dati. Yan, oh. Kasi katulad nito, gusto kong mamasyal, hindi ako makapasyal, gawa ng hindi tayo pwedeng maglakad. <laughs> Ika-ika, ayan, no. <laughs> Pera, pinag-iisipan ko nga yun mga kainags, ano. Yan, para kahit may tama tayo sa paa, eh, pwede tayong mag-explore, explore. Mamasyal-masyal, di ba? Kung saan-saan tayo makakarating, di ba? Dito sa clinic, sa, sa pharmacy. <sighs> So yun mga kainags, ano. Ah, so sabi nila, yung pinadala daw na prescription nung, nung isang doktor, yung li- reliever ng doktor natin, hindi nila rito pinadala sa clinic, sa pharmacy na to. Sa halip pinadala nila sa ibang pharmacy. So sabi ko, kaya nga ako babalik dahil ano, para hindi na ako maghintay ka ako. Pero ganun din ang nangyari. So ang ginawa nila, inayos nila.
Uh, sinend nila yung bagong prescription dito sa pharmacy na to. Kasi sabi ko pupunta pa ako ng, ng malayong, ano, malayong pharmacy kasi may pharmacy tayo dati, doon natin kinukuha. Meron tayong record doon, doon nila naipasa. Sabi ko ayoko nang pumunta doon para maglakad. <laughs> Kasi maglalakad ka pa mula sa parking, medyo malayo sa may Northgate. Safeway, no. Sabi ko hindi na, uh, paki-ano nyo na lang dito, paki-resend nyo na lang dito. So inayos naman nila kaagad. At dito hinihintay na natin ngayon yun, no, yung pumasok yung prescription natin dito sa pharmacy para makuha na natin yung gamot natin. <laughs> Ganon din, eh, no? Naghintay rin tayo. Pero okay lang, ganon talaga mga kainags eh. Ayun. Ito na mga kainags, nakuha na natin yung gamot natin, ano. <laughs> Yung sinabi ko na para hindi na tayo maghintay, umalis na tayo doon. Babalik na lang tayo, sabi ko, di ba? Pero tumagal tayo ng mahigit thirty minuto sa paghihintay at pag-aayos ng mga ng, <laughs> mga ng ating gamot dito mga kainags, ano? Kasi tiningnan pa yung uh, insurance natin. Nag-online pa ako, nag-open pa ako ng online kasi may mga kinuha silang information eh. <laughs> Pero eh, buti na lang wala tayong pasok ngayon kaya okay lang. Ay, at least importante ngayon, may, meron tayong gamot mga kainags, ano? Para kung sakaling uh, umatake uli ng ano, wag naman sana, eh meron tayong bala. Ito, to, to, to. Pero ngayon hindi naman natin naiinumin to kasi okay naman yung pakiramdam ko ngayon. Kumbaga naghihintay na lang tayo ng tamang araw para mawala yung konting pamamaga na nasa loob ng pamamaga ng paa natin. Nagpalit kasi kami ng ano eh, ng insurance. Kaya eh wala ako rito. Ang luma ang record natin dito sa pharmacy, yung lumang insurance natin. So uh, binigay ko sa kanila yung card. Pinag-open pa ako nung insurance natin sa online. Ayun, para maayos lang. Kaya yun, yung ina inakala, inaakala ko na mabilis lang, hihingi lang ako ng prescription. <laughs> Actually, binayaran ko ng cash mga kainags, ano? Kaya lang ang laki pala pag binayaran mo ng cash. So nung na-open natin, naayos natin yung insurance natin, kalahati yung nawala sa ibinayad natin. So binalik nila sa akin, ni-reimburse nila sa akin yung binay- una nating binayad. At uh, kasi nga na-open na natin yung ano natin, insurance. So yun, kalahati, kalahati yung nawala, ano, na binayad natin. So malaking tulong talaga yung pag meron tayong insurance sa mga gamot. Dito na tayo sa ano, sa bahay mga kainags, ano. Hmm. Kahit pipilay-pilay tayo eh, titingnan natin yung cherries doon kung okay na. Pero dumaan kasi ako kanina eh. Sabi ko ba mukhang pwede nang pitikin ah. Yeah. <laughs> Basta talaga puro katarantaduhan, kapilyuhan eh, no. Napakagaling talaga ni Inags eh, no. <laughs> <laughs> Ito na yung cherries mga kainags, ano. Ayan oh, kita nyo naman, namumula-mula na, no? Namumula-mula na. Wow, ayan, pwede na oh. Mula-mula na oh. Oh, dami na oh. Ayan oh. Oh, diba? Kuha tayo. Naku, pwedeng pwede na to. Dami mga kainags oh. Hmm. Mm. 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 Pwede na. Pwede. Mm. Itong itong cherries na to mga kainags. Maganda to sa maganda to sa ano, sa gout. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Tapos may may ng konti raspberries naman doon. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Hop. Nako, mukhang uulan na naman ah. Madilim na naman ang ating kalangitan. Nako po, Panginoon naman. <laughs> Magsasampay pa naman ako ng labahan natin mga kainags, ano. Ay, nako, matatapos na ang July. Nako. Mukhang hindi natin na mararanasan ang talagang matinding summer dito sa Alberta, Canada mga kainags, ano. Grabe. Dito okay naman, kaya lang may madilim na rin dito banda, ulap oh. Nako doon oh. Nako po. Pero magsampay muna tayo kahit mga isang oras lang mga kainags, ano. Grabe tong panahon na tong twenty twenty-five na tong weather natin ngayon, ano. Hindi ko talaga ma maramdaman na na summer na ngayon. Summer ba yan? Parang parang nasa Pilipinas ay tag-ulan eh, no? Anyway, sampay na natin dito. Tama na yung daldal ko. Baka <laughs> maabutan tayo ng ulan dito. <laughs> Bihira, hindi natin maisampay na maayos yung labahan ko. Uy, merong tutubi dito. Kanina, dra kanina dragonfly yung nakita natin. Ito tutubi naman, ang laki oh. Ah, wag natin galawin yan. Hayaan natin dyan, nagpapahinga yan. O nga pala kay Manny Pacquiao, no? Congratulations Manny Pacquiao. Nabigyan mo ng magandang laban yung huling laban mo. Kahit pa paano draw. Pero marami nagsasabi panalo raw siya, no? O, yan na yung mga sinampay natin mga kainags, ano? Mamaya siguro uulan to mga mamaya pa mga alas nuwebe ng gabi. Or mamayang gabi pa. Grabe, tara, bili muna tayong pandesal mga kainags, ano? Tama-tama to. Medyo malamig-lamig ng konti ang panahon, inom tayo ng kape, pandesal na mainit. Nako, para tayo nasa Pinas, di ba?
Mga ano yan, mga mansanas yan mga kainags, ano? Medyo malalaki na. Pwede na yun, pwede na. Mga ilang linggo. Yan. <laughs> Alam niyo na kagad yung mga nasa isip ko eh, no? Uh, <laughs> mga tawang ganyan eh, no? Ay, nako po. Yan. Bibili na tayo ng pandesal mga kainags, ano? Bibili na ang pilay ng pandesal. <laughs> So ay mga kainags, ano? Nakabili na tayo ng pandesal, oh. Naku, ang dami kong binili. Kasi baka magustuhan din to ng mga bisita natin eh. Nako po! Ayan ang langit natin, ano? Kaya nga muna tayo, hindi na makatiis. Ang sarap kasi nito. Ang bango eh. Hmm. Wala nang hugas-hugas. Hmm. Bango. Sarap. Hmm. Dito na tayo mga kainags, ano? Tama-tama, nag-iinit na tayo, ano? Nagbubrud na tayo ng coffee doon. Pagdating natin eh, bira, bira, birahin kaagad natin. Masarap to nilalagyan ng ano, yung butter, no? Kaya lang medyo iwas tayo sa butter eh. Kahit yung keso na lang, keso. Kaya lang wala tayong keso eh. Hindi, tingnan natin <laughs> kung meron, ano. Bigyan nga natin ng pandesal tong dalawang to. Ah, sit down nga muna. Sit down, sit down, sit down. Please lay down. High five. Good job. Ah, good girl. Kuya Sayan. Kuya Sayan, high five. Good job, baby. Ah, kainin mo na, baka maunahan ka pa ni Saya. Oh, naubos na kaagad. Ang bihira. Oh, kainin mo na. Ah, bahala ka dyan, ha. Oh, ayan, binigyan kita. Nunahan ka na ng isa. Oh. Hihiya-hiya pa, kaya ganyan ang nangyayari pag masyadong mahiyain, mga kainags, ano? Sinusubo na eh, ayaw pa, hiya pa, kinain tuloy ng iba. <laughs> Ito talaga, makapal talaga mukha niyan eh. <laughs> Katulad ng amo. <laughs> Asa ba yung tasa natin dito at makapagkape na tayo? Saktong-sakto, ang ganda nung nabili natin ah. Pangluto ng kape, oh. Wow, perfect na perfect. Alright. Lagyan natin dyan ang ating pandesal. Pero syempre, higit sa lahat, maghugas muna tayo ng kamay mga kainags. Keso. Para sa pandesal natin. Oh, tabi na dyan, baby. Ako na dyan. Ako na dyan. Upo na ako dyan. Ako naman. Ah, ah, merienda po muna tayo. Ang sarap ng kape. Mm. Tsaka pandesal, grabe. Panalo-panalo. Para sa makulimlim na panahon. Tsaka ano po, maraming maraming salamat po sa ano sa panonood, ano. Araw-araw niyo po akong sinusuportahan, araw-araw niyo po akong sinusubaybayan. Tsaka maraming maraming salamat din po sa mga comments ninyo. Thank you very much. Tsaka syempre, don't forget to thumbs up po. Click the like like button. Thank you very much po. Nako. Yung mga sinampay ko. Diyos ko po, umuulan. Yung bunbunan ko, mababasa.
Yung Panginoon. <laughs> Pati yung sampayan ng kabilang bahay, oh. Bihira. Ah, <laughs> buti na lang naka, nakasilip ako sa bintana. Kung hindi, nako po, Panginoon. Tapos ang natutuyo-tuyo na eh. Yan, ah, nilagay ko lang sa garahe natin yung mga sinampay natin, mga kainags. Ano na, babasahin ko muna yung ulo ko at baka magkasakit tayo. <laughs> Sabi na nga, uulan eh.